Ayan po, sa episode na ito, ano po? Punta po tayo ng area number 3. Oh. At gawa ho ng kata ay kukuha ng pananim na pinya. Itatanim po natin sa area number 1. Oh, yan, naglalakad na po tayo dito. Yun, dire-diretso na po tayo. Kasama po natin si Itim. Itim. Tayo po naman ay kumpleto ng baon. Oh. Yan, may pagkain ho tayong dala. Yung ginayak natin. Itim. Ulan init pa po ngayon. Oh. Yan. Ang kukuhanin po nating pananim na pinya ay yung kaya lang ho natin buhatin. Oh, at bibit-bitin lang ho natin ay papunta dun sa area number ano, number 1. Maigrin ho. At gawa ng ibig sabihin na magkakasimilya pa rin ho tayo doon. Oh. Manalapak yung lipa. Oh. Okay. Kawayan pala, nabulaklak oh. Oh. Bulaklak ng kawayan. Yan, oh, kung hindi pa po kayo nakakakita ng bulaklak ng kawayan. Oh. Oh. Hindi ho naman dahon, bulaklak. Baka tinatubo din. Oh. Ang daming bulaklak. Bihira ho yan. Oh. Uh-huh.
Kung tayo'y matanda na, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong nangangarap ng nakaraan sa atin. Mabuti pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Wow, ipaalala sa iyo ang ating lumipas. Sa lalim dikit. Sabay nating babalikan kahit maputi na ang buhok mo. Ano itim, ang galing mo eh. Nasusurkat mo ano. Pagdating ng araw, dumadaan siya sa tabi pala si itim. Sus, pinakamalalim. Ah, dito tayo sa kabila eh. Grabe putik. Dito may mga shortcutan eh. Para makaiwas tayo sa malalalim. Yeah. <laughs> Basa po na dito ang palay ni tatay ah. Oh. Yan na po yung palayan din eh. Oh. Ganda, green na green.
Narito, dito pala yung mga pinya sa kabila. Diretso na ho tayo, gagayak na natin. Pareho yung mga pinya oh. Dami eh. Saka po dun sa tumpok na yun. Ito ho ang tatargetin nating mga pinya oh. Dami rin dito, Birds of Paradise. Yung pa oh. Yan oh. Magaganda pa naman po yung ano nitong pinyang ito. Yung pagkabinhi po ba? Yan oh. Magaganda. Ito pa po oh. Yan oh. Ah, dami durong kapal na oh. Bah. Durong kapal. Yan, ito po oh. Tanim po rin ni Kalayas. Andito na po tayo sa kubo. Yan oh. Kubo number 3. Ay ate igagayak na rin. Ah, ang kapal pa pala oh. Yan oh. Damay. Wala pa kaya ngayon bunga. Puro pananim. Pero yung pong pananim ay sulit na po. Sulit na sulit na kahit pananim laang ang atin. Gaganda pa po. Ang lalaki oh. Ito oh, siksika na dito sa side dito oh. Yan pa oh. Maganda siya. Lumalaban siya sa damuhan. Oh. Ay, may bunga na oh. Pagkagaganda pa ng ano. Oh. Yan, may bunga na rin po pala oh. Yo. Lalaki. Yan, ang ganda niya doon sa gilid ng ating taniman. Yung pa po, yung isa oh. May bunga na rin yun oh. Yan. Yo, no? Doon ho tayo kukuha sa kabila. Diyan na ho, yung mga pinya. Dapat pala naka-gloves. Oh. Areho. Makapal po yung ganito ay sa ano? Sa Cavite. Oh, Alfonso Cavite. Yan, Tagaytay. Kukuha po tayo. Matinik. Ay, may bunga na rin sa loob. Eh.
May bunga na rin. Ito pala yung masuot. Kuhain. Matinik. Oh. Oh. Yan oh. Yan ho. Lalaki. Babawasan ko ho ng dahon. Hindi ho natin. Para marami tayong madala. Babawi po naman ito siguro. Oh. Pa-comment po kung paano ano. Yan oh. Basta binawasan ko lang. Hindi po naman ano. Totally ubos na ubos. Para sa saging lang po ba? Yan oh, kapal din sa loob. Oh. Matinik ho, paggama. Eh. Tinik. Yan oh. Yan, ito po ang ating sinadya dito.
Yan o. Lahat po pala naka-gloves para hindi matinik. Dito pa sa side na rin. Yan o. Saan pa? Yan. Hindi mo, maalwan po pala pagka gana rin yung hindi pa siya nakalapat ang ugat. Oh. Pala maalwan. Oh. Yung galing pa po ba sa parang suwi? Ito na nga pa man din pala magaling itanim. Maliit pala na ating sako. Kung ilan lang ho ang kumasya. Maigrin po ito. Ito na po ang pinakagagawin nating ornamental plant. Oh. Ito na ho ang pinaka-ornamental plant natin. Para po ba may mapapakinabang. Yan. Tinek oh. Oh. Kinuha ho natin medyo maliliit nang para nga ika marami tayong madala. Oh, yan oh. Yan oh. Malaki rin, babawasan natin ng ano. Pinakabungo po ba? Oh. Parang 1 year ho ata ito. Dagdag pa tayo ng konti.
Ito po. Marami-rami na rin po aray. Ya, ito po. Parang bromelia po ba? Kung sa halaman. Ya, ito na po yung ating ano ng pinya. Pananim. Ayun po, bali kasunod po naman next ito, narito na rin lang po ulit tayo. Tayo po ay tuloy na sa kabilang area. Oh, tayo po manggugulay. Yan ang tinik po pala ito. Ayun na po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.